Hello, kumusta po ulit sa lahat? So ngayon meron po tayong ipapakita dito na tumutulo siya sa ibang parte ng aircon. So ito po yung aircon na ipapakita natin. Fujidenzo po siya. So ito yung itsura, baka sakaling katulad ng sa aircon nyo o baka sakaling ganito rin yung problema ng aircon nyo. So ito po, tingnan natin. So ito ngayon yung likod niya. Ayan. Kung mapapansin natin, meron din naman siyang hose sa ilalim. So ito, pakita natin. Ayan. So ito yung hose niya. Ito yung pinaka-drain pan niya rito sa ilalim. At meron siyang, dito siya tumutulo ngayon eh. Yan sa side na yan. Tapos makikita natin may hose naman siya. At chinek ko, hindi naman siya barado. So kailangan natin i-check yan kung barado. Pwede nyo tanggalin itong hose na yan. Tapos check nyo yung butas po dito kung barado. At itong drain pan din na ito, so baka barado rin yung butas, i-check nyo po. Kasi kung barado yung mga yan, baka kung saan pumunta yung tubig. So ngayon, ito po, ipakita ko sa inyo yung ginawa natin. Nilagyan natin siya ng foil. Ayan. Actually, ito po yung aluminum tape na makapal, pambubong. Madalas gamitin ito sa mga bubong sa kaldero. Ito po yung nakalagay dyan eh, yung rubber. Ayan. So itong rubber na nahulog. So itong rubber po na ito, nakalagay po yan talaga dyan. So kung pwede kayo mamili kung dyan nyo ilalagay yung hose o dyan kayo magde-drain, pwede nyo tanggalin yan. Pero dahil sa ilalim tayo naglagay ng drain ay tinakpan na natin ito ng rubber. So ito yung kasamang rubber niya. Kaya lang yung rubber katagalan ay nasira na. So ayan, may nakasalok na balde. Ayan. So ganito po yung pwede natin gawin kung sakali na tumatagas na dito sa rubber. Ayan. Dahil nga sira na yung rubber, maluwag na, tumatagas yung tubig na galing dito sa aircon. Ayan. So dyan ang gagaling yung tubig. At ngayon, ang ginamit natin ay ito. Pakita natin yung ginamit natin. Ayan. Ito yung aluminum tape na makapal. Ayan. Ayan. So pwede natin din gamitin ito pagka ganyan yung nangyari. Pwede natin ipangtapal dyan. Siguraduhin lang natin na tuyo para dumikit ng maayos. Tapos, ayan. So pinapakita ko rito na kung gaano siya kakapal. Ayan. Mas maganda yung mas makapal para at least matibay siya, hindi basta-basta mabubutas ulit. Tsaka ang ginagawa ko nga pala rito, baliktaran sana yung paglagay dyan, magkasaklob, kaya lang kailangan na ni customer na matanggal yung balde dyan para magamit po yung space. Salamat po.